Ayan guys, inutusan ko yung abibe ko magsara ng gate. Ayan kasi wala pa ami pakong. Maliligo kasi ako sa taas. Ayan siya guys. Sara mo na be. Sige na, tapos mahiga ka dito at maliligo muna ako ha. Maligo muna ako sa ano. Ay, ang galing ng aming abibe. Sige na doon. Ayan guys, di siya matutulog. Inano yung carpet. Dapat ito guys, tapon ko na ito nung nilabahan ko. <laughs> Sabi ko, di ko muna ito itapon nung nalabahan ko guys. Di ko itatapon na lang. Kasi pang ano ba dito, pag nahiga ka sa sala. Ayan, dyan siya mahiga guys habang nanonood siya ng TV. Laro siya mag-isa guys. So, ayan. Ayan yung pagkain niya guys. Hindi pa ubos. Ayan. Yung hotdog lang guys, naubos niya kasi wala pala silang pasok. Yung hotdog naubos niya. Yung baon niyang hotdog. Tapos habang bukas ang TV guys, ayan, ganyan siya lang mag-isa, naglalaro. Ang aming abibe. Ay, smile daw dyan ang bibi ni mama. Uy, ganda na bibi mama. Mama. Uy, ang pogi ah. Yan guys, tusok-tusok again. Luto ulit si Manay pang merienda. Ito na lang guys yung natira. Squid balls. Tapos rice. Ito na guys yung squid balls. Ating fish balls. Ito na guys, merienda time. Tusok-tusok. Ayan na siya guys.